Uy, mamsa guys, mamsa. Mamsa guys. Mamsa. Grabe guys. Oh. Yan guys, ano yan? Uy, delikado. Tikil na agad dito guys. So yun guys, solo tayo. Busy si SK Raven eh. Ayan oh. Travel na tayo guys. Solo tayo ngayon. Pero dito lang tayo sa malapit kasi walang kasama eh. Mahirap pag malayo. Ayan. Welcome again sa Barikis guys. Please subscribe. Mamaya na papunta tayo dito banda lang. Diyan lang tayo banda pupunta. Ayan. Ito yung beach na Buklot Beach oh. Ayan sa amin. Ayan. Hapon na, 4:45 na yata to. Ayan, yung dyan guys, dati nakasama din ako dyan sa bus sticker na yan. Ayan, oh. Hindi masyado makita dito. Layo eh. Dito na lang siguro tayo guys. Solo yan oh guys. Walang katao-tao guys. Solo. Barikis! Solo na naman. Wala problema pag mag-solo guys hanggang dito. Or sa doon sa payo basta may kasamang mga bangka na sa amin. Kaso ang pinoproblema ko yung makina ko eh, hindi masyado pulido. Oh, mamaya na lang ulit guys. So guys, hanggang dito na lang tayo guys. Ay, muna tayo. Hirap pagsulo. Hirap pagsulo guys, mahirap. Hanggang dito na lang tayo. Ayos naman ang makina pag hindi, ano, sana hindi tayo ano nito. Goods na dito tayo guys. So, ano muna ako ng pundo. Ayan. Laglag muna tayo ng pundo.
Ayan, tumba pa guys. So yung guys, nakapundo na tayo. Ayan, lalaglag na lang tayo din ito ng ating sabiki. At ito gamitin natin. Mamaya ulit guys, pag naglaglag na tayo. Ayusin muna pala natin to. So malaglag na tayo guys. Malaglag na tayo sa sabiki. Ito. Solo flight. Laglag ko lang to guys. Ganito lang to eh. Laglag lang eh. So yung guys, sinulihan tayo guys. Yan, maaga pa. Anong isda kaya to guys? Bunga siguro to guys. Or lumahan. Pero hindi naman pa. Puti guys, ano yan? Uy, mamsa guys, mamsa. Mamsa guys. Mamsa. Grabe guys, oh. Yeah. Lakas niya guys. Goods, goods guys. Yeah. Ah. Kaya pala malakas siya guys. Punuin mo malaki guys. Malaki siya guys. Oh. Wala na pala dito guys. Ah, dito sa reserba. Uy, dito pa yung reserba natin guys. Ate, yun, reserba talaga siya guys. Nandoon, lagay natin. Tabi guys.
Nice move guys. Pag mga ganun. Kaya pala siya. So guys, sinulihan na ulit tayo guys. Sinulihan na ulit agad. Yan guys, yan guys. Yan guys. Ano yan? Uy, delikado. Tikil na agad ito guys. Ay. Dali kapalit agad guys oh. Tikil tawag sa amin guys. So yan guys, ano muna tayo ng ilaw. Kabit muna tayo ng ilaw. May ilaw na rin ang iba eh. Kabit na tayo ng ilaw guys. Yan. May ilaw na guys tayo. Todo ilaw tayo. Ano, huli natin guys oh. Hindi na masama, ay ulam na. So mamaya ulit guys pag nakahuli tayo. Maganda yung dilim-dilim. Yan guys, sinulihan tayo guys. Sinulihan tayo. Baka huwag naman sana tikil guys. Mauubusan tayo niyan pag tikil. Ano kaya to guys? Uy, ganun nasasa guys. Oh, barikis guys. Asasa, maliliit. Tawag kami na. Putos guys. Barikis guys. Hasa-hasa. Barikis guys. Ano to? Mambulaw tawag sa amin guys. Pag malaki, parang ganitong kaliit. Asa-asa guys. Barikis talaga guys. Nice move guys. Nice. Nice guys. Nice guys. Barikis guys. Tingnan guys. Ganado tayo yan guys. Sulo tayo. Sa kahit ganyan kung isang box guys. Asa-asa guys. Eh. Ah, bunit-bunit talaga guys. Bunit-bunit.
Eh, ilang piraso to guys. Oh, hanggang ilalim pa. Oh, wala na. Mayroon pa yung natitirang isa. Oh. Ay. Yan. Guys. Nan. Mahaba-haba ang nylon. Pero guys lang guys. Dali na naman dyan. Guys, oh. Barikas ng asa-asa guys. Nandyan yan. Dapo natin. Pag ito'y nadali ulit guys. Nice. Yun guys, sinulihan tayo guys. Tambaka. Uy, dalawa pala yun guys. Yun. Wala naman tayo guys. Huli agad guys. Huli agad. Magandang balita to guys. Pag ganito guys. Yan na. Yan na. Ay, laki ng tambaka guys. Good size guys. 0-0 siya. Huli na naman guys. Huli na naman. Alin. Ah, namumuti guys. Namumuti. Namumuti guys. Namumuti. Namumuti guys. Namumuti. Namumuti rin guys. Parang nasa buya rin. Parang nasa buya rin. Ayan guys.
Goods na yan guys. Kata. Laglag na naman. Ulit naman guys. Naman. Dali, malubat ang GoPro natin guys. Yung iba hindi na mabidyohan guys pag nalubat. Uli na guys, uli. Uli na. Sakto ko man kasi. Ang liliit na guys. Ulit tayo guys. Uli. Uli, uli. Dalawa pala yun guys. Dalawa pala yun. Ano muna tayo. Dali na pala guys. Dali na pala. Dali na. Lalaki. Lalim. Sus, no, delikado na naman. Meron na naman na sabay guys. Huwag naman sana.
Ano naman guys. Ay, malaki pala. Akala ko. Sakto lang laki at. Ay, dalawa pala guys.